Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang nakaukit na markang natuklasan ng ating ka-T H sa kanyang sinusuring lugar. Ang ating nakikitang larawan ay ang kuha ng ating ka-T H sa batong umagaw sa kanyang pansin. Ang kapansin-pansin sa batong ito ay ang nakaukit nitong bilog na simbolo. Ayon sa ating ka-T H, ang nakaukit na hugis bilog na ito ay meron daw itong maliit na butas sa kanyang gitna. Kaya pagdating sa ganitong uri ng marka, ang karaniwang kahulugan nito ay treasure on the spot. Maliban sa batong ito, ayon sa ating ka-T H ay merong kasaysayan ang kanyang lugar kung saan ang mga sundalong Hapon ay namalagi sa lugar noong nakalipas na ikalawang digmaang pandaigdig. Kaya bilang isang treasure hunter, ang kasaysayan na ito ay isa itong napakagandang senyales dahil dito ay may mas mataas na posibilidad na meron silang ibinaong kayamanan sa lugar. Ayon sa ating ka-T H, mula sa batong ito ay may isang malapit na dating waterfalls kung saan ay wala na ito ngayon. Alam naman nating lahat na ang mga waterfalls ay isa sa mga paboritong lugar ng mga sundalong Hapon kung saan nila itinago ang kanilang dalang mga kayamanan. Kaya ang dating waterfalls na ito ay kailangan nating suriing mabuti. Malapit sa dating waterfalls ay may isang malaking bato at century-old na bamboo tree o puno ng kawayan. Pinutol daw nila ang puno ng kawayan na ito. Pero ito muli ay tumubo. Ang mga puno ng kawayan ay isa talaga ito sa mga uri ng puno na karaniwang ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Dahil ang mga punong kawayan ay sadyang tumatagal ito sa lugar na kinalalagyan nito. Ang pagputol sa mga ito ay hindi sapat para ito ay maalis sapagkat habang meron itong mga ugat, muli lamang itong tutubo at lalaki na siyang dahilan kung bakit ito ay ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Ating balikan ang batong marka na ito. Mapapansin natin na maliban sa nakaukit na bilog ay meron din itong kasamang ibang mga nakaukit na simbolo. Ngunit ang ating problema dito ay hindi gaanong malinaw ang pagkakaukit sa mga ito. Tanging ilan lamang sa mga simbolong nakaukit ang ating nakikita dito at ang karamihan ay mga linya na parang naukit ng sapalaran lamang. Kaya batay sa aking sariling pagsusuri dito sa ibang mga nakaukit na simbolo sa batong ito ay meron akong malaking pagdududa sa pagkalehitimo ng mga ito. Ngunit tanging ang nakaukit na simbolong bilog na ito ang siyang masasabi kong lehitimong marka.
Nakaukit na bilog na may butas sa gitna. Ang karaniwang kahulugan ng isang markang nakaukit na bilog na may butas sa kanyang gitna ay treasure on the spot, na ang ibig sabihin, ito ang saktong digging spot sapagkat dito nakabaon ang deposito. Kaya pagdating sa markang ito, ang ating huhukayin ay dito mismo sa ilalim ng batong ito. Ngunit base sa aking masusing pagsusuri sa nakaukit na markang ito, sadyang hindi ko talaga makita ang maliit nitong butas sa gitna, kung saan ang tanging malinaw lamang nakita sa larawan na ito ay ang nakaukit nitong pabilog na hugis. Pero kahit nakaukit na bilog lamang ang markang ito, meron pa rin itong napakagandang kahulugan. Ang paghukay sa ilalim nito ay isa pa rin ito sa posibleng mga digging spots na maaari nating subukan. Ngunit mas makakabuti kung meron tayong mahahanap na mga karagdagang marka sa paligid na nagbibigay importansya sa kinalalagyan ng batong ito. Pero kung sadyang wala talaga tayong makitang mga karagdagang marka, ang maaari nating gawin ay ang mag-trial dig sa ilalim ng batong ito. Huhukayin natin ito hanggang sa lalim na limang talampakan para ma-check natin kung merong buried marker o nakabaong marka, sapagkat kung meron tayong nahukay na isang nakabaong marka, ito ang siyang higit na makakapagkumpirma na tama ang ating inumpisahang hukayin. Hindi malinaw na mga nakaukit na marka. Ito ang isang malapitang kuha ng ating ka-T H sa bahagi ng batong ating sinusuri kung saan ay may mga nakaukit na ibang mga simbolo. Mapapansin natin dito ang isang nakaukit na arrowhead kung saan ito ay nakaturo sa direksyon na ito. Batay sa larawan na ito, tila ang nakaukit na arrowhead ay nakaturo dito sa puno ng kawayan. Sa ibaba ng nakaukit na arrowhead ay mapapansin naman natin dito ang nakaukit na simbolong ito. Batay sa aking pananaw, ito ay isang incomplete arrow sign. Pagdating sa mga incomplete arrow sign na simbolo, ito ay karaniwang nagpapahiwatig na ang deposito ay nakabaon sa isang gilid na bahagi ng isang partikular na bagay.
Sunod dito sa incomplete arrow sign ay ang nakaukit na simbolong X. Ang simbolong X ay karaniwan itong ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka kung saan ay meron itong pwedeng maging iba't ibang kahulugan. Pero pagdating dito, masasabi kong ang nakaukit na simbolong X na ito ang siyang nagbibigay pahiwatig sa nakabaong deposito sa lugar dahil sa ito ay konektado sa mga katabi nitong simbolo na may kaugnayan sa distansya. Gayunpaman, ako ay meron pa ring malaking pagdududa sa pagkalihitimo ng mga nakaukit na simbolong ito. Ang tanging masasabi kong lehitimong marka na nakaukit sa ibabaw ng batong ito ay ang nakaukit dito na simbolong bilog kung saan naman ay nangangailangan ng karagdagang marka sa paligid. Shoutout kay ka-T H na si Elvin Famaran. Shoutout kay ka-T H na si Rex Alipo. Shoutout kay ka-T H na si Jason Bangawang. Shoutout kay ka-T H na si Henry Asuncion. Shoutout kay ka-T H na si Bernie Nyukos.